Magandang araw sa inyong lahat. Ngayong araw ay pag-aaralan natin ang ponolohiya o ang pag-aaral ng tunog. Ako po si MakataLinong Guro, Ginoong Julius Gateb, at hayaan niyo akong padaluyin ko ang pag-aaral na ito. Ngunit bago tayo magsimula, subukin nga nating bigkasin ang mga sumusunod na pahayag. Una, may mga bagay na bagay sa mga bagay na pagbabagayan. May mga bagay na bagay sa mga bagay na pagbabagayan. Sige nga, subukin nyo nga. Ang relo ni Leroy ay Rolex. Ang relo ni Leroy ay Rolex. Butiki, bituka, butika, butiki, bituka, butika. Pitumput pitong puting puto. Pitumput puting, o di ba? Pitumput pitong puting puto. Siopaw, siomay, suman. Siopaw, siomay, suman. Paksa, Pasko, paksiw. Paksa, Pasko, paksiw. Paksa, Pasko, paksiw. Sige nga, kayo nga naman ang magbigkas ng mga pahayag na ito at kaya nating bigkasin ng mabilisan. Sa puntong ito ay atin ng uh, pag-aaralan ang ponolohiya o ang pag-aaral ng tunog o tinatawag din nating makabuluhang tunog o ponema. Tingnan natin kung ano-ano yung mga tunog na dapat nating tandaan sa pagbigkas. Una, meron tayong iba't ibang uri ng ponema. Una dyan ay ang diptonggo. Magkasunod na patinig at malapatinig na W at Y sa isang pantig. Pansinin ang mga halimbawa. Bahay, kahoy, baliw, reyna, ikaw, Beyblade. So mayroon tayong I, U, A, A. Mayroon tayong pangalawa, cluster. Magkasunod na katinig sa isang pantig o kambal katinig. Halimbawa rito ay kaklase, plato, magplansa, estratehiya, magpiprito, Kristiyano. Mapapansin na may mayroon tayong mga kambal katinig na K L, P L, T R, P R at K R sa isang pantig. Pangatlo ay ang ponemang malayang nagpapalitan. May dalawang salitang magkatunog bagamat may isang ponemang nagpaiba at hindi naman magkaiba ang kahulugan. Halimbawa, din, rin, daw, raw, madami, marami, doon, roon, diyan, riyan. Nagkakaroon lamang ng pagkakaiba sa gamit. Ginagamit ang din kapag ang sinusundang salitang ugat ay nagtatapos sa katinig. Ginagamit ang r kapag ang salitang ugat na sinusundan ay nagtatapos naman sa patinig. Halimbawa, balik din, ako raw.
Pang-apat ay ang pares minimal. Dalawang magkapares bagamat magkatunog ay magkaiba naman ang kahulugan. Halimbawa riyan ay misa, mesa, tila, tela, pare, pari, selya, silya. So kung titignan natin ay magkaiba ang kahulugan ng dalawang salita bagamat kapag bibigkasin ay magkatunog. Sunod ay ang suprasegmental. Nagkakaroon ng pagbabago sa kahulugan dahil sa tono o intonasyon, diin, haba at antala. Halimbawa sa tono, ganon, ganon, ganon. Sunod ay diin, labi, labi, hapon, hapon, tubo, tubo, baba, baba. Mapapansin na nagkakaroon ng pagkakaiba sa diin at siyempre nagkakaroon ng pagbabago ngayon sa kahulugan. Tignan naman natin ang haba sa pagbigkas. Pag sinabi nating magsasaka at magsasaka, ano ang pagkakaiba ng dalawa? So kapag sinabi nating magsasaka, mabilis kapag binasa, ito ay pangalan o farmer. Pero kapag binigkas natin ng mabagal, gaya ng magsasaka, ibig sabihin ay ito ay pandiwa, to farm. Sunod naman ay tinatawag nating antala. Nagkakaroon ng pagbabago sa kahulugan dahil sa paghinto sa pagpapahayag. Halimbawa, hindi puti. No, it is white. Pero kapag sinabi nating hindi puti, ang antala ay sa dulo o pagkatapos ng pahayag, ibig sabihin nito ay it's not white. So, hindi puti. No, it's white. Hindi puti. It's not white. Sunod naman ay meron tayong iba't ibang uri ng diin. Una dyan ay ang malumay. Ito ay binibigkas ng mabagal o banayad at walang tuldik na nagtatapos sa patinig o katinig. Yung hangin ay dire-diretso kapag binibigkas natin ng mabagal. Halimbawa ay buhay, kasama, kaligayahan, okay, libo-libo, bungang araw, bahay kubo. Sunod naman ay mabilis. Ang salitang ito ay mabilis ding binibigkas ng tuloy-tuloy hanggang sa huling pantig ng salita. Ang huling pantig ay tinutuldikan ng pahilis, pataas, at ang salita ay maaring magtapos sa katinig o patinig. Halimbawa rito ay ako, lima, iyak, niyog, siya, ikaw, puok, gaan, saksi, butas-butas. Hindi mo pwedeng sabing butas-butas, kundi butas-butas, gabi-gabi, Batong mabigat, puti at itim. So dire-diretsong mabilis na binibigkas, pati ang hangin ay dire-diretso din yung daloy. Ang kaibahan nito sa malumay ay mabagal at dire-diretso yung daloy din ng hangin. Pangatlo ay yung tinatawag nating malumi. Ito ay magkaiba sa malumay sapagkat ito ay binibigkas ng banayad din, kaya nga lamang ay may paghinto sa dulo. Okay? Mayroong ditong dalawang diin, okay, kung saan banayad na binibigkas, samantalang sa ikalawa o sa huling pantig ay nagkakaroon ng impit sa hulihan. Halimbawa ay luha, nagwika, halo-halo. So, napipigilan yung hangin sa dulo kapag binibigkas mo ng banayad, haba, biro, lupa. At ang panghuli ay tinatawag nating maragsa. May impit na tunog sa hulihan at binibigkas ng mabilis o tuloy-tuloy. So mabilis, tuloy-tuloy, ngunit may biglang paghinto o impit sa dulo. Halimbawa rito ay puno, basa, baka, buto, tuyo, paso. Maliwanag po ba? So sa panghuli ay makikita rin natin dito yung halimbawa ng iba pang tongue twister to the highest level. Subukin natin. Minikaniko ni Monico ang makina ng manika ni Monica. Minikaniko ni Monico ang makina ng manika ni Monica. Nakakapagpabagabag kapag kinakabag ka kababayan. Nakakapagpabagabag kapag kinakabag ka kababayan. Palakang kabkab, kumakalabukab, kakalabukab pa lamang, kumakalabukab na naman. Palakang kabkab, kumakalabukab, kakalabukab pa lamang, kumakalabukab na naman. Tinuka ng pitong puting pato ang pitumput pitong puting puto. Tinuka ng pitong puting pato ang pitumput pitong puting pato. Sige nga, kayo nga naman ang magsubok kung mabibigkas niyo ito ng maliwanag at tuloy-tuloy. Hanggang sa muli, pakinggan, aralin, bigkasin. Ito po ang makatalinong guro, Ginoong Julius Gateb, nagsasabing maraming salamat at hanggang sa muling pag-aaral.